Let's go. Yeah. We coming to you live from the most beautiful place in the world. Let's get it. No matter where you wanna go. Oh, oh, don't care if we've been through it ten times before. Told you I'm down to hit the road.
Hi mga ka-travel buddies! Na-miss ninyo ang DeMesa Weekends, no? Don't worry, balik DeMesa Weekends tayo. So, meron kaming na-discover na bagong place thanks to our churchmates who recommended Lima. Ayan, so dito sa next scene, ito na ang dyan, dyan, LIMA Estate. So, kung napadpad na kayo sa may bandang Nuvali, Solenad, ganyan. So, parang ganun yung concept niya. Marami siyang mga outlets. Tapos, ayan, pinapakita lang namin kung ano yung itsura niya dun sa map. Kasi naligaw kami first time. <laughs> Anyway, ganito siya. So, looks familiar, diba? So, syempre, sino pa bang unang nasa video kundi ang aking habdab. <laughs> So, yan. Videohan lang natin siya ng very quick. And yan, may mga stalls sa gitna rin ng patio nila. So, ano na, parang na-adapt na rin yung ano, U S style ng mga, ang tawag dito, um, ah, ang tawag mo doon, yung mga, yun nga, outlet stores. Ang dami outlet stores dito in fair. And, ayan, so kaming family, of course, hindi magiging DeMesa Weekends kung hindi family. Ito, napuntahan namin yung isang cafe. Share ko mamaya yung name ng cafe, and I just thought of playing this song kasi parang so fitting dun sa, um, eksena. Although hindi to Manila, this is actually in between Lipa and Malvar, kaya Lima. Yan, if you walk a little farther to, um, I think going north nung, um, where we parked, ito yung parang malaking space nila. Marami pang vacant space and, um, very, ano to, um, friendly sa mga pets, ganyan. So, uh, ang daming may dala ng pets dito. And, pa-share lang nitong very quick <laughs> kong TikTok.
Pasensyahan nyo na. Feel na feel ko lang talaga kasi yung dress ko <laughs> dito. Anyway, dito tayo sa... Hello guys! Welcome back to faithstasteymonial in collaboration with DeMesa Weekend. <laughs> Kasi weekend ngayon. Tapos, hindi ako mag-isa. Kasama ko sila. <laughs> Ayan. Aking daughter. Ayan. So, nandito tayo sa Lima Park. Dito sa Cafe de Lipa. So, ito yung in-order namin na um, coffee drink nila. So, this is, as usual, yung favorite drink ko na, um, ano to? <laughs> Spanish latte.
Hindi pa ako nagla-lunch.
Ayan, tapos, umorder tayo ng kanilang Japanese cheesecake.
Dito ka na kasi.
Ayan. So, let's give it a try, guys.
Order ako ng lunch.
Unahin na natin ang cake. Kiki.
Ngayon naman talaga tapos na ito pag
So, I'm the first one to try kasi faithstasteymonial to. Hindi sila pwedeng tumanggi.
Hmm.
<laughs> Ayan. Ay, ang soft talaga niya, promise. Para siyang ano, para siyang cloud. Ayan. So, para ano siya, sa sobrang puti niya, nagmumukha siyang tofu. <laughs> So, try natin. Napaka-soft ng flavor niya.
Mm.
At saka yung ano, I feel like hindi to binake. So, ano talaga to, parang fridge cake siya. Pero, ah, para sa akin ay, ayan, gagalit na naman yung katabi ko dito. Lagi na lang daw, ano, <laughs> frozen.
Baka maligo.
Ayan, so, para hindi, ano, para hindi bias. Bigyan natin ng opportunity na tumikim. Yung katabi ko sa kaliwa muna, kaliwa muna. Ayan, si Gordy. Ayan.
Ito ba?
Ano daw? Sige nga uli, paano? Ah, ganun lang. Ganun daw sa kanya. Oh my gosh. Ang bait ko talaga pag ano, bigay ng ano, rating.
Ako, ako, ako.
Ah, ito, ito. Ito pang nasa kanan ko.
Sa part na yun.
Ayan. Medyo i-angulo natin para kitang-kita. Yan. O, diba? Ang soft ng ano, ng cake. Hindi ito binake. Ano to? Fridge cake style. O, di na maipunta yung <laughs>
Tapos?
Yung anak kumakain ko ng icing o ano.
Kasi nga, ano, minimalist, gano'n, yung approach nila.
Ano ba Japanese cheesecake?
Hindi ko rin sure. <laughs> Eh, syempre, ano to, adaptation ng ano, Japanese, ano, um, approach, gano'n.
So, anong judgment? Judgment.
Happy birthday, Kenneth.
<laughs> Nadamay si Kenneth.
Hmm, hindi ko gusto.
Hindi niya rin daw gusto.
Mas gusto ko yung gawa ni Patsy. Siyempre, love your own ano.
Bolero talaga.
Kasi, dapat
Hmm.
Bolero ka talaga sa anyway,
ko lang yung gabi na yun.
Hindi ah.
ang gusto ko dito yung, yun nga, super soft kasi nung cake niya.
Tapos hindi mo lang alam, yun lang. Kasi hindi mo alam dahil hindi niya sinabi.
So, napaka-fluffy niya. So, I feel like doon nila natin na-try, ano, um, dalahin yung cheesecake. Kasi, alam niyo yung souffle, yung Japanese pancakes na ganyang kakakapal na sobrang, alam mo yun, sobrang parang cloud na siya sa loob. And I feel like that's what they're trying to achieve. Pero on a cheesecake, um,
Pero masarap yung kape nila.
yung coffee, and hindi ko pa natatry.
Spanish latte nila.
Spanish latte.
Nakulangan lang ko sa ano, sa bun. Ng cheesecake.
Kay Daddy yan.
Ano yun?
Wala naman akong hair eh.
Alisin ko na to ah. Napapasok kasi yung labi ko dun sa maliit na butas.
Oo.
So, alisin ko na yan.
Mm.
So, bigyan din natin ng judgment. <laughs> Judgment. Dahil ako'y judge. Charot. Judgment ang kanilang coffee.
Yung patterns na lang.
Mm. So, nalalasahan ko pa rin yung ano ng coffee.
Yung mga patterns kasi tayo tapos hindi
May iba kasing Spanish latte na sobrang tamis. So, this one, it's not too sweet. And then, um, very ano din yung, uh, very generous din yung kanila, kasi latte nga, diba? So, very generous din yung kanilang milk. Pero hindi naman ganun ka-creamy. So, for me, it's, it's perfect. Perfect. Anyway, that's it guys. See you later. Uwian na, uwian. That's it mga ka-travel buddies. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!